Ganun siya.
Pag check mo, milyon ang usapan.
Ay, naman.
Hindi ako check
Ganun talaga pag maliliit kasi cash lang yan.
Simulang umaga, boss, milyon yung pinag-uusapan na.
Pero pag malalaki na, bonus, ay, grabe boss, wala pa ng Pasko, bonus na kagad.
Kanina pa,
Kasi nag 1 million views.
Kaya nga, congrats, congrats.
Grabe, malaki ang TF ko kanya.
Sana, ikaw nang bala sa mamaya sa pagsalabas ah.
ilang million TF?
Yo, Joma.
Joke. Yun lang. Bawal magkamali dito.
Bawal magkamali dito.
Bawal. Masayang ang million pag nagkamali.
Kaya nga eh. Jomar.
Tunay.
Jomar.
Tunay.
Jacob. G E
Anong middle?
Ayun.
E E.
Middle.
Maliit yung Steven.
Ano yun?
Tapos Jacob.
Legit nga.
Ganun na po.
Ay!
Yan na.
2 pesos.
Ano nga yan?
Ay, di pala.
April 20 pa.
Kano?
So, 2024.
Di pala talaga pag may bagong sasakyan na, may checke pa.
Grabe, bro.
Saan ka pa? Congratulations sa iyo, Papa Joms ha.
Bro, daming zero.
Dami.
Daming zero.
Bonus.
Daming zero.
1 million nga eh.
1 million. Okay na.
1 million bonus.
1 million.
Congratulations, Papa Joms.
Congrats, tol.
1 million.
Laki ng TF ko.
Joms, baka naman.
Ay, pang ano ko yan?
G-spot.
Ay, G-spot ko yan. Doon kayo kay Kalingap Rab.
Tayo. Ah, pinirmahan na guys.
Ay, grabe.
Pinirmahan na.
Yan na.
Oh, check reveal.
Pirmado.
Yan na.
Grabe guys.
Yung mga
Oops, oops.
Bawal magusot.
Bawal magusot po yan.
Up.
Ay, grabe oh.
Ilang days to bro ang clearing niya? 3 days or ano?
Ano lang, oo.
30,000. Agad-agad.
Agad-agad.
Bago maka.
30,000 days daw. <laughs>
Kaya, pwede ba tayo balikan?
Love.
Okay, di ba? Walang pakita yung amount.
Oo, ano lang po.
Oh, ayan na. Ganun lang.
Kasi makikita nila yung milyonaryo ka na eh.
Oo.
Oo. Mamaya maano ka.
Ay, wag.
Yan ang sinasabi ko, kailangan mong ano eh.
Ay, kita naman yung ano words.
Yung amount, okay na yan.
Ready na po, thank you Kalingap Rab. Ano ko na to? Allowance ko na to sa isang
Pirmahan mo na sa likod. Tatlong pirma sa likod.
Ay, oo.
Para in cash mo.
Grabe.
Kahit pa ang cash na yan.
Pwede ba itong i-ano?
Yan na.
Ang cash na yan.
Ay, pwede,
Bawal.
Bawal, hala ka.
pwede yan. Pwede.
Tupiin?
Pwede.
Wala na lagyan?
Walang lalagyan.
Pwede tupiin yan.
Pwede yan tupiin.
Ha?
Pwede tupiin yan.
Hindi kita pwede.
Ganyan.
Di bawal yan.
Basta
Pwede, pwede.
Isa lang.
pag dito na di ko na babalik yung ano mo.
Hello, hello, hello.
Wala na pa wala.
Wala na.
Kuya Pure, taga Kuya Pure.
Yari ka na.
Tara, tara.
Deposit tayo Kuya Pure.
Let's go. Ah, sige.